Magandang tanghalian po mga kalaki, alas 11 na po ng umaga. Siyempre ngayon pong October 28. Ayan po, at syempre po sa ating mga lucky followers dyan na nagla-lunch na dyan, ano, na handa nang kunin ang mga lucky numbers natin, na gustong subukan ng mga lucky numbers natin, aba, ibibigay ko po sa inyo ngayon mga kalaki. Okay? Tandaan niyo po ang mga lucky numbers namin mga kalaki, lalong-lalo po sa mga bago dyan ha, sa mga baguhan dyan mga kalaki. Ang lucky numbers namin ay inaalagaan po ito ng 3 days bago po ito palitan mga kalaki. At syempre po mga kalaki, sa ating mga lucky followers na mga napanalo na natin, congratulations po. At syempre po sa mga hindi pa po nananalo mga kalaki, tutok lang po kayo rito, okay? At gusto ko maranasan yung manalo mga kalaki. Kaya kung ready ka na na kunin ang mga lucky numbers natin, ibibigay ko na po ngayon mga kalaki, okay? At ito na po ang mga lucky numbers natin. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro Manila, Pilipinas at buong mundo. Handa ka na bang manalo at maging milyonaryo? Ayan po mga kalaki. At syempre po sa ating mga lucky followers dyan na nakatutok, bago ko pa ibigay mga lucky numbers natin ngayon, aba, syempre, iinom muna ako ng tubig. Ayan, alam niyo na yan. Okay po mga kalaki, ito na po ating mga lucky numbers ngayon. Tutok na po rito. Umpisahan po natin sa 10-digit lucky numbers abroad. Kunin nyo na po. Number 23, number 28, number 20, number 17, number 44, number 48, number 51, number 56, number 32, at number 7. At ito naman po ang 8-digit lucky numbers abroad. Number 21, number 29, number 32, number 35, number 37, number 24, number 18, at number 6. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito naman po ang lucky numbers natin na 7-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na. Number 5, number 16, number 23, number 27, number 34, number 36, at number 2. At ito lang po mga kalaki ang 6-digit lucky numbers 1 to 29 or 1 to 25. Kunin mo na mga kalaki. Number 10, number 14, number 18, number 21, number 24, at number 3. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito lang po ang lucky numbers natin na 6-digit 0 to 9. Ito po ang 6-digit 0 to 9 mo. Kunin mo na mga kalaki. Number 9, number 2, number 7, number 7, number 1, at number 5. Ayan mga kalaki ha, kompleto po ang 6-digit lucky number 0 to 9. Ito po ang pinakalas mga kalaki, ang 5-digit lucky numbers abroad. Kunin mo na rin mga kalaki. Ito na po. Number 21, number 24, number 26, number 30, at number 37. Ayan mga kalaki, kompleto po mga lucky numbers natin abroad. Lipat na po tayo dito sa Pilipinas kung saan naglalakihan po mga prices sa Pilipinas ha. Pero bago po ibigay yan mga kalaki, nako, dapat naka-follow po kayo sa mga legit na account namin. Ingat-ingat po kayo sa mga fake account na nagkalat mga kalaki. Nako po, kinukuha po ang picture namin ni Lola, ginagawang profile sa Facebook. Nako, hindi po kami yan. Baka mali po kayo nasasalihan sa Baka mali po kayo nasasalihan sa private consultation. Ako, hindi po kami yan ha. Mga fake account lahat po yan. Subukan nyo pong tawagan yung mga yun, hindi po yan sasagot. Hanapin nyo po ako sa kanila, hindi po yan sasagot. Okay? Dahil mga fake account po sila. Tandaan nyo po, pag sasali kayo sa private consultation, dapat makakausap nyo muna ako para legit na legit ha. Okay? At ito po ang legit na account natin. Arnold Parunquin po na may blue check. Lagi niyo po titignan na may blue check, Arnold Parunquin. At yung followers lagi i-check. Meron tayong 495,000 followers o magkakalahating milyon na. At meron din po tayong Red Parunquin na meron namang 410,000 followers. So ayun po yung mga legit na account natin sa Facebook. Meron din tayong Red Arnold Santos at Aris Gatchalian. Okay? Meron din po tayong YouTube. YouTube natin Red Parunquin na merong 18,000 followers. At syempre po TikTok. Ang TikTok natin Red Parunquin na merong 449,000 followers. Ayun po yung mga legit na account natin sa social media. Pwede po kayong humingi ng mga lucky numbers dyan, mag-suggest, magpa-code, mag-request. Pag nakita ko pong kayo po ay comment ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart mga kalaki, automatic po padadala ko po kayo ng mga lucky numbers agad-agad sa messenger nyo. Okay? Tandaan nyo po mga lucky numbers namin, libre po ito, wala po itong bayad. Private consultation ang may membership at good for 3 months naman po mga kalaki. Ibig sabihin, ako po magbibigay ng mga tatayaan mo sa loob ng 3 months sa Lotto Pilipinas, sa Lotto Abroad, National at Jueteng po mga kalaki. Okay? At tandaan nyo po 3 days po bago po binibitawan ang mga numero namin. At sa mga gusto pong sumali at gustong subukan ng private consultation, nako po, message na po kayo sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Okay? Bibigyan kita ng 2 digit, 3 digit, 4 digit, 5 digit, 6 digit. Depende po sa gusto mong tayaan at aalagaan mo ng 3 days bago natin palitan. Malay mo naman pag sumali ka rito sa private consultation na baka manalo ka, baka dito ang swerte mo, baka kami magbibigay ng swerte sa'yo. Ano pang hinihintay mo? Message ka na po sa messenger ko at make sure po na makakausap niyo muna ako bago kayo magpa-member para legit na legit na ang kausap niyo ako at hindi po yung mga fake account na yan. Araw-araw po may mga nananalo rito mga kalakit, nakapost po yan sa Facebook. Legit yan, nakapost. Totoo po yung mga account na yan, kahit i-chat nyo sila, mga winner sila. At baka ikaw na nga ang susunod nating milyonaryo. Kaya mga kalaki, sa mga gusto pong sumali, bibigyan ko po kayo ng discount para member kayo sa akin ng 3 months ng October, November at December po mga kalaki. At syempre, ayan, sa ating mga lucky followers na wala pang ginagawa dyan, na magla-lunch pa lang, aba, kunin nyo na mga listahan nyo at ito na po ang mga Lotto Pilipinas mga kalaki na naglalakihan ng prices. Wait lang po, may bibili. Ano yon?
Marlboro.
Ilan?
Ilan?
Ba't pinapagod mo yung sarili mo ay?
Pagod na ako.
Ah, pa isa-isa.
Pagod na ako.
Pinapagod mo yung sarili mo, pa isa-isa. Pwede namang tatlo agad, ganun. Ayan. At syempre po mga kalaki, ito na po mga Lotto Pilipinas 642, kunin mo na. Number 6, number 21, number 27, number 30, number 32, at number 38. At ito na po 645, number 19, number 15, number 23, number 28, number 34, at number 42. At ito po 649, number 12, number 20, number 31, number 36, number 43 at number 47. At ito na po ang 655, kunin mo na mga kalaki. Number 17, number 22, number 33, number 36, number 10, at number 8. At ito na po ang 658 6-digit lucky numbers. Kunin mo na mga kalaki. Number 29, number 16, number 37, number 40, number 45, at number 52. Ayan mga kalaki, kompleto pa mga lucky numbers natin. Takbo na po sa mga suki nyong outlet at make sure po mga lucky numbers natin na alagaan niyo po ng 3 days bago po natin palitan. At ito na po ang paborito ng lahat, ang shoutout time. Ayan, shoutout po tayo sa ating mga taga o at oy, sa ating mga OFW po dyan sa bansang Thailand naman, dati Taiwan. Ito Thailand po. Hello po, maraming salamat po sa inyo. Ayan po kila Kuya Miguel at kila Ma'am Nerissa, shoutout po sa inyo. Maraming maraming salamat po sa walang sawang panonood. Humihingi po sila ng 2-digit lucky numbers at ng 3-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. At syempre po dito naman po sa ating mga jeepney driver po sa Pilipinas. Punta po tayo mga kalaki dyan po sa may, ayan, sa may Muntinlupa City. Hello po sa mga jeepney driver at tricycle driver dyan, pati sa taxi driver. Shoutout po sa inyo. Kila Kuya Jello, hello, shout po sa inyo sa kanyang mga grupo. Humihingi po sila ng 642 at ng 2-digit lucky numbers. Bibigyan ko po kayo. Pag-aaralan ko lang po yung code. Sa mga gusto po magpa-shoutout, comment lang ng comment, share ng share ng mga videos namin, heart ng heart. Pag nakita ko yan, masya-shoutout ka na, may libreng lucky numbers ka pa. Good luck!